Okay, so itetesting na natin yung karburador natin guys, yung nilinis natin. Ayan, so umaandar to ah. Ayan, dito natin itetesting sa TMX Supremo. Ayan. Ayan, so umaandar yung makina. Ayan. Umaandar siya guys. Ayan yung karburador niya. Testing natin yung karburador ng 155. Ayan. So, baklasin muna natin yung upuan sa yung tangke. Ayan. So, game na. Kaya natin tong curve. Tanggalin natin tong, luwagan natin tong tornilyo na to para mahugot natin yung karburador guys. Ayan. Ayan. Alright. Ayan guys, so naikabit na natin yung kable. Ito. Kinalawang na siya guys. Tapos, naikabit na rin natin yung karburador. Ayan o. Ayan. So bukas natin papaandarin yan gar. Walang pibra. Nakalimutan ko. Ayan o. Walang <laughs> pibra. Nakalimutan ko gar. Ayan, bukas na natin paandarin to. Ayan, kasi nilagay na natin gar. Ayan o. Right. Alright, ito na yung karburador natin mga boss. Kung kahapon hindi natin napaandar dahil naiwanan natin yung pibra. Yung pibra kung sinasabi, yung kulay itim. Ito. Yung pagitan ng karburador sa manifold. Ayan. So hindi ko sana lalagyan, ang problema kasi yung tornilyo kasi gar ay maluwag. So importante itong pibra para hindi uminit yung karburador guys. Ayan, so naikabit na natin. So paandarin na natin. Magkaalaman na. Yan. Susi natin. Iisusi natin. Mga gar. Ayan. Hara-hara yan ah. Yan, siya nakailaw. Ayan.
Ayan o. Ayan na siya. Na-under na. Effective dito sa may Supremo natin, gar. And actually, ito kasi yung mga ginagamit na ano eh, pang-convert. No? Pag sira na yung karburador ng TMX Supremo, ito yung ginagamit na pang-convert yung karburador ng 155. Yan. So madali kasing ito, no? Madaling ilagay. Ang problema lang kasi yung manifold. Siyempre, paghihirapan mo muna ng ano yan, mga 15 minutes. Yan. Pero basic lang yan, gar. Yan. Oh. Ganda ng tunog, oh. Diba? Alright. Oh. Ganda ng tunog. Walang kaingay-ingay ang makina. Ayos. Rev natin. Yan. Alright. Okay. So yun, so effective yung karburador. Yun, so effective yung karburador na nilinis natin. Yan, sa pwede sa Supremo. Yan, so ito muna gagamitin ko, gar. So ito muna yung gagamitin ko, no? Para malaman talaga kung effective, no? Yan. So, ayos. Ayos na naman, mga boss.